Dida mga patronizer, oh. O, yan, shout out. Maupay nga patron. Didi ni ha Gamay, Northern Samar. Sa araw ng piyesta, ito yung mga bisita ni uncle ni auntie. Bawal magtago, ha? O, di mga kagabutan, no, nali nga mga matron. <laughs> Ay na, bawal magtago, ha? Ang kamera. Shout out kay Mana Eli. O, shout out kay mga matron, o.
Ikaw.
An imo kanta, Jisa, ato na YouTube. O, YouTube, Facebook. O, ano mga handa nira didi ni auntie. O, di nira mga tema yana ang patron. Adi, Jisa nga nag-abot ang views, 533 views nga kinanta. O. An iya kanta ha Facebook Reel. Sobra 500 views. Shout out liwat kan Auntie Nisi and Auntie Siling. Yan. Asawa ni Uncle Dami. Ano ni Uncle Dami? O, yung mga handa ni Auntie.
Papiya, papiya man ako ni.
Papiya ko, papiya.
Saging.
Check.
Wala
nakita.
Kan kuan, bata.
Tapos, ito yung, abre, yan, lechon, abre, eh. Ito ang kanilang lechon. Yan. Ito ang kanilang handa na lechon. Ito, tinakpan. Handa nilang lechon. Yan, may wala na yung buntot. Shout out to all Gamaynons na marami yung handa.
Kaya yan, nasa balo ko. Mamalaray na.
Sa 16.
Isa, hani uncle. Uncle Dami. Hindi ako at ayam.
Last year ka, last year sa alumni.
Buwas pa rin sa alumni.
Pero kay naabutan kami kasi ng pag-ready. Nag-iha, dapat ready.
Oh, shout out mga taga-Oras. Shout out, Jisa.
Shout out, mga taga-Oras.
Shout out pala kay Idol Lovely Oras TV.
Ah, di accept na. Okay na, accept.
At kay Idol Gaps TV at kay Idol Lapinig TV at kay Ate Santas Calvin ng California, shout out ang family. At kay Ninang Baying Moras Hermano ng Alaska, shout out. Lahat po ng mga vlogger at mga content creator, shout out. An ngatanan nga Gamaynon, happy pista, damo nga mga handa. O, sa tayo man na nga mahusay. <laughs> O, i-shout out an mga damo nga handa nga patron. Para makita YouTube unina. Oo, gad. Sige, pag-shout out ka. An imo mga sangkay. Hindi Cagamutan.
Oy, mga taga-Cagamutan. Hello.
O, ada ni gini no kay ni Gisa. Unina pa it. Ngan shout out sa aking gwapong uncle, kay Uncle Damiano Mecada Celio. Yan ang aking uncle. Ato ka balay. Unina pa hiya. Adi bikot na yan, naho sira, ada gawas. Naawod pagsulod. Hi Bibi, naawod pag...
Ato na.
Ato na? Ay, ante, dahil ginakot hin salad.
Oo.
<laughs> Nakita mo na ni Facebook? Sa Facebook, lawi ito yung kinanta. Si Lapin TV, wala siya dito. Wala yan. Hindi sumama. Yan, maraming salamat sa pagsuporta, mga idol, sa aking YouTube channel, Kakabutan Vlog. Shout out po sa hindi nag-skip ng aking ads. Sa hindi pa dyan, ano, nakasupport kay Kabutan Vlogger, pakipindot po ang notification bell all para update kayo sa aking mga video, para hindi niya hanapin yung aking mga vlogs. Yan. At bukas naman ang parade sa Alumni Homecoming, ang JBS Gala Boys High School ng Gamay, North Samar. Yan, bukas. Ato ang nakpayong, hain na. Oh, nakuhaan na. Ay, nataputan si Bikot! <laughs> Oh, nagsaro na hi Bikot. Nalabag kita ni Mimar, ha? Oh, yadan, putos ni Bikot.
Ay, kapag ministro, ha?
<laughs> Ang mga namoto, sila ha gawas. Shout out. Ang mga nagsiyaron, ang mga namoto sa patron didi, yadi ha gawas. Oh, ang mga gamutanon, yadi, oh, nag-take out na hira, yadi, nagaon ha gawas. Oh, bawal magtao ba? An asawa ni Ariel. Di kasi to, nga nagmatron, tapos nagsiyaron ta panira. Oh, namotos, nag-take out.
Ah? Ay, nadiri! Nadiri, ang mga nag-take out. Naawod. Oh, nagkikina ang salad. Ayaw ka na, anak, kalo. Kala, wa kaya, kapos ka magbayad, ha, kalo. Mapabayaran tayo, kay tagwabot kita ng isa.
Original ko na may nabuhok.
Sige, pag-shout out kam.
Shout out sa mga taga Bobon, Northern Samar. Adak na matron sa Gamay.
Manini makita YouTube, pagtuturuktuhon ko na lang.
Happy Fiesta, Gamay.
Pagsuportahan ak YouTube, ay laway gi-skip an ads, kay di na kita pakakuha dollar.
Oo.
Tapos, pakipindot an notification bell all.
Ano, no?
Pag-subscribe mo, an notification bell all para maggawas na la, para maggawas na la ang video, di para di ka na Hinanap, pag ka na mag-search.
Okay, sige. Para pag mayaon ka mga
Pag bagong upload, magawas na la pag nag-online ka.
Notify na.
Oo, salamat.
Sige, sige.
Super pala, 3,000 ak subscriber.
So, mayaon niyan, kuan, quota an subscriber, tapos para
Oo. 1,000 subscriber and 4,000 watch hour para ma-monetize. Pag-abot 500, pwede ka na mag-live ha YouTube.
Nano ka lang siguro sa 4,000 watch hours, nano ito, at ngatanan nga nag-watch sa imo video?
Oo. Ang views sa tao subscriber. Pero kailangan, sige nim upload, upload. Short video, tapos picture, nag-upload liwat, tapos mga long video. Tapos, an iya live is, pag-live niya, kailangan ito magkuan liwat. Kaya ito rito, an iya, kuan. Ha YouTube is, kailangan may ka nga, may ka liwat YouTube, may ka YouTube Studio. Dito mo ito makita an imo watch hour. Pero magila magharot ka lang an copyright claim, tapos an YouTube for Kids, tapos not YouTube for Kids, duha ita pilian.
So, dili ka sa YouTube Not for Kids.